Intro ko kasi di ko na alam kung ano uh, intro ko. Ayun, sinasabi ko. Ako nga pala si LaminZu and D J ng Billionaire Gang. Tol, ready na ba kayo bukas, tol?
Oo, tol.
Ready na, tol.
Eto, Kurt.
Tangina, Christmas party, may exchange gift eh.
Oh, tol.
Gusto ko yun eh.
Eh, tol, di ba D J ako, tol? Di ako mag-organize ng Christmas party, di ba?
Oo. Oh, tol.
Kaya, tara na sa mansion ng Billionaire Gang. Hiramin mo na. Hiniram ko kanina kay Maisan yung susi, tol.
Ay, yeah.
Kasi sinabi ko eh, ano.
Ay, nirama mo na.
Mm, sinabi ko kasi na mag-organize tayo.
Oh, sige, tara na. Sige, sige. Oh.
Oh, namatay sa blade.
Natulog lang yan, tol.
Ay, ginagawa mo.
Tulog lang, tulog si mama.
Higa lang.
<laughs> Oh, tol.
Yan, tara na, tol.
Mark, mark mo. Mark mo,
Wait
Saan ba yun?
mark.
lang, wait lang, wait lang.
Dito, tol.
Sunod na lang,
Ayan.
Wait lang, Kuya LaminZu.
sunod.
Bay, ako mag-organize, tol.
Sige, sunod ka na lang.
Para paghandaan na natin, tol.
Ay, ikaw mag-orga. Ay. Enjoy ka lang dyan, tol. Malapit ako mag-drive dito eh.
Mas malupit ka pa sa driver natin, eh, no, tol. Hindi, tol. Hindi, hindi dyan, tol. Yung papasok tayo sa gate.
Ay, hindi dito, hindi sa gate.
Humiram natin yung ano, wag tayo mag-over the bakod.
Oh, dito, dito.
Yan, tol. Ayan, yun yung pinaba.
Whoop!
Uy.
Grabe naman ng daanan natin, tol.
Ayan. Tol, mo, open the
Whoop.
Saan tayo pupunta?
gate. Oh, di ba? Open the gate. Sinabi ko lang. Yan, tara.
Whoop. Ayos ah. Whoop.
Oh. Tol, labay bahay na Maisan to, tol.
Dito na tayo sa mansion.
Hiniram lang natin yung mansion niya.
Ah, hiniram lang. Bibiling ko na kay
Oh.
Tol, oh.
Maisan to, tol.
Oh, sige. <laughs> Gag.
Erwin, oh.
Yan, tol.
Ah, chicks yan, chicks.
Tol, eh, di ba ngayon lang kayo nadaan to, tol?
Tol, ayoko ng chicks eh. Gusto ko.
<laughs>
Di ba ngayon lang kayo nadaan dito, tol?
Then, ngayon pa lang, tol. Ngayon pa lang.
Ayan. Mga bisita at pa-kuro ko dyan. Ito nga pala ang The Billionaire Gang Mansion. Tol, kahit alam niyo yung fountain ni Maisan, tol? Kahit
Antay ni May.
kahit nag-snow, nagpa-fountain pa rin, tol.
Ayos yun ah. <laughs>
Tol, baka dito tayo mag-snow fight.
Ayos to, tol, oh.
Palamigin itlog mo, tol.
Alam mo, tol?
<laughs> Ah,
<laughs> Gag. Dito tayo mag-snow fight bukas, tol.
ah, dito.
Dito, tara din, tol. Di dyan. Ay, gagi naman. Dito.
<laughs>
Tas, ayusin na natin kung saan tayo magpapatugtog.
Saan, tol?
Dito, tol.
Oh, ayusin mo na, ayusin mo na.
Oo, okay, ah.
Yan, yan. Oh, okay na, tol. Yun tayo, ano.
Okay, tol.
Ayusin na natin. Saan ba pwede magpatugtog bilang D J, tol? Eh, bawal naman yung party bus, tol, di ba?
Ay, pwede yun. Pasok natin.
Ito, tol. Dito ako magpapatugtog, tol, oh.
Saan?
Tol, oh, kahit Christmas party natin, bukas, oh, pinaghandaan na ng mga chika babes, oh.
Tignan mo, oh. Erwin, oh.
Yan, mga chika babes. Tol.
Oh, ayos yan ah.
Sarap mag-jiggle. Oy. <laughs>
Ayos yan ah. Ha?
Oh, tol.
Ayoko sa'yo.
Yo, puti.
Ha? Gusto ko, gusto ko kay Nikki.
Busy. Yan, tol.
<laughs>
Tapos, dito tayo mag-swimming dahil kahit malamig na, tol. Diyan, oh.
Oh, tol.
Tapos, dito ako magpapatugtog sa loob, tol. Ayun yung maganda, tol. Dito, oh.
Ayos, nagsiswimming na ako dito.
Yan, oh.
Pwede, pwede.
Diba, tol? Saan ba pwede, pwede mag-D J, tol?
Ayos to ah. Ha? Ikaw ba, tol, kahit sa...
D J. Hmm, patay na natin itong bisita. Hindi, alam ko na, tol.
Ala. Kaso.
Ayan, tol. Nakita nyo naman yung Billionaire Gang Mansion, eh, no? Itong, hmm, ayan. Ito na lang tayo mag-D J, tol.
Ano yun, tol?
Kahit, tara din, eh, tol. Tara din, eh, oh. Dito na lang mag-D J, tol. Pwede, no?
Ah. Eh, pwede.
Pwede, pwede.
Kaya, hmm, hanapin natin yung,
D J ka lang dyan, oh. Oh, gago. <laughs>
yan, oh. Pagka ganun-ganun ko.
Ala, paano ako napunta dyan?
Ba, puta, may iyo nga pala, no.
May kaso ka?
May snowball fighting nga pala, no. Tara, snowball fighting muna. Paghandaan ko yan. Paghandaan ko to bukas, tol.
Tama, tol.
Yan, hmm.
Ay.
<laughs> Pinatay ka.
Ay, gago, sinipa ako.
Uy. <laughs>
Ay, gago, tumba. Uy, bagsak. Yan, hmm. Hmm.
Uy.
Hmm, ayan, hmm. Ano.
May pulis dito.
Guys, pumunta kayo dito bukas, one P M. Drop nyo lang yung name nyo sa, sa, sa comment session natin. Ko, i-drop nyo lang name nyo doon, i-accept ko para makasali kayo sa Christmas party bukas. Ayun yung sinasabi ko sa inyo.
<laughs> Tignan si Erwin, oh.
Uy, may slide pa pala din eh. Uy, sarap ng slide.
Saan?
Tol, di ini, oh. Tol, mag-swimming ka nga dito. Para mabaho ka na, tol.
Wait lang, inaaway ako ng polis eh.
Police, ambulance yan. Eh, mabaho ka na, Kurt. Bawal ka na bukas.
Bawal ka na din Swimming muna.
Bawal ka na din, Irwin. Eh, ba, eh, gagi. Dito na nga lang tayo. <laughs> Gagi. Tinitumba, putik. Ay, gagi.
Paano yun?
Tol, bukas, Irwin, may mga chika babes, tol.
Mamatay ako.
Ah, may chika babes.
<laughs>
Oh.
Ayoko ng chika babes, tol eh.
Hindi ka babes na mo.
Bakit, tol?
Gusto ko si Nikki lang.
Yeah. So, guys.
Sana mapanood ni Nikki to, tol.
Tol, hindi pa tayo sikat, tol. Hmm, patay sa akin, tol.
What's your fucking problem?
Eh, tol, may nudes, tol, may nudes. Nakubad.
Saan? Yun, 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 yun.
Dito, tol, sayang. Napatay ko.
Pakita natin kay Erwin. Ay, napatay na yun, ano.
Napatay ko eh.
Sinuntok ko. Sinusuntok ka.
Paharap natin. Harap-harap.
Ako na, ako na, ako na. Ako na. Ay.
Sige, paharap niyo mo.
<laughs>
Hindi, tol, yung ano yun, yung ano yun, maliit na ano mo. Tol, para makita natin yung nudes.
Nice, tol.
Uy, go baril.
Yung ano, tol.
Oto.
Tol, yung maliit mong baril, tol. Ay, gagi, patay ako.
Teka, teka.
Napaharap niya na, tol.
Eh, nakaharap na.
Lang, papakita natin sa mga viewers.
Bu, ba't naging ganito ulit?
Nasaan na, tol?
Wait lang, may mga pulis.
So, yung mga chika babe. Saan yung nudes?
Nawala na.
Nawala na. Ay, patay na naman ako, putik.
Nasa ano? Ah, tawag dito. Swimming pool.
Ang daming pulis.
So, guys, mag-outro na ako. At, ayun na nga yung sinasabi ko. Pumunta na kayo bukas. I-drop nyo na yung name nyo sa comment. At kasama natin si Kurt Ramos Y T from M M D A, si Det eight two three seven, si Nigang P H, at si Him Irwin, ang kakrew natin dyan na The Billionaire Gang. Mag-subscribe na kayo ulit doon. Sa si Jello Monyo, Sinigang P H, at, at shoutout na din sa Pidea, tol.
Stop sa inyo, mga tol.
Diba no, Jello Monyo?
Ah.
Ayan. Guys, nakita nyo naman na ino-organize namin kahit nagpapatay na kami. Tingnan mo. Tingnan natin kay Irwin. Hmm, headshot ka sa ulo. Ikaw pa. Ay, gagi.
Ba't ganun napindot?
Ayos ah.
Boobs! Pagtitripan natin. Uy, gagi. Tol, gagayahin ko lang yung content mo, tol, ha.
Ano?
Titripan ko ngayon kayo ngayon, tol. Eh, tol, wag natin pasabugin yung ano, tol. Papatay natin silang tatlo. Pag napatay ko silang tatlo, pagtitripan ko talaga sila lagi. Tingnan mo si Irwin. Eh, si Jello. Hindi ka maakyat, no? Patay si Kurt Ramos. Ay, gagi. Wag naman ako pagtripan, tol. Yan, so guys,
Ba't dito ako na-spawn?
mag-outro na tayo. Kanina ko pa sinasabi kasi ang kulit ko. Ay, yung sinasabi ko, makulit ako. Kaya ayun. Kaya ayun.
Tago kay police.
Si LaminZu, sign out. At masasabi ang motto na nga pala, ang motto ni LaminZu ay, huwag kang magpatugtog kung ikaw ay kakalampog lang. Ayun ang sinasabi ko sa inyo. Comment kayo sa baba, ah. I-invite ko kayo bukas.
Ang ganda ng mga to, men ah.
Comment kayo sa ibaba mga tol. Yung username niya lang sa G T A. Tas okay na ang lahat, tol. Yan.
Ada ko.
Yan lang. Bye-bye. Ang sinasabi nga palang motto ni LaminZu, huwag kang magpatugtog kung ikaw ay kakalampog. Bye-bye.